Tambo-tambong, bilo-bilo, padarusdos, kiniler. Yan, halo-halo na. <laughs> Happy birthday kay Paring Oro Santos. Yon, yun, nanggaling ang aking kakainin ngayon na bilo-bilo. Kasi marami siyang bilo-bilo. Tawag nila iba ay padarusdos. Yung iba naman, tawag ay sampilot. Dito lang yan sa San Miguel, Bulacan. Meron siyang kamote, sago, meron din siya, may nalalasahan din ako na langka. At ang sapa ay yung sago, mayroon ding bilo-bilo. Yung iba ay naglalagay ng saging na saba. Pero since yung nagluto nito ay ayaw sa saging na saba dahil naasiman daw siya. Kaya ito lang ang sangkap ng kanyang bilo-bilo. Siyempre, ang pinaka-importante doon ay gata. Yon ang nagpapalasa sa bilo-bilo, padarosdos, sampilot. <laughs> Dami nilang tawag. Pero pagka sa Ilocano naman, tambo-tambong! Yeah, kiniler! Wow! Yan. Kaya, okay sa alright. Ang aking merienda ngayon ay ito nga. Sa English, hindi ko alam. Sarap. Hindi masyado matamis. Hindi rin siya matabang. Kaya okay sa alright sa aking panlasa. Kain tayo, guys. Marami to, oh. Isang mangkok. Yan. Gusto niyo ba, mga kids?
Mama May?
Oo. Yan.
Ano po yan?
Padarosdos, sampilot, bilo-bilo. Oo, gusto. Wait lang. Kuha kayo ng kutsara nyo. Kuha nga kayo ng kutsara nyo. Paano, guys? Tuloy-tuloy namin ang pagkain. Kumuha lang ng kutsara ang mga bata. Okay. Final subo.
Yan, may humarang ng bata. Yan. Tara pa na. Oops.
Okay na to.
Kaba, Casey. Bye-bye na at bye-bye na kayo. Naharangan na tayo ng mga kids. Okay, mwah, mwah.
Mama.